Nasimulang isipin na gumawa ng Shit Sobrang Init? Alam nila na summer, yes, pero paano nag-come up with the concept na Shit Sobrang Init?
<laughs> Alam na nila yung ano. Hindi, na hello po. Hi po. Okay pa ba kayo? Ayan. So yung Shit Sobrang Init, yung song na to is last year pa talaga initially nasimulan. And nagsimula siya nung nainitan ako. As in, literal. Hello? Ayan. Literal. Hello? Hello, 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 hello. Ayan. Literal nainitan ako kasi nung mga midnight nun, nagsusulat ako ng mga songs. Tapos nasira yung aircon ko. Tapos ang pagkasira ng aircon ko, parang, syempre, pawis-pawis na, ganyan-ganyan. So nag-isip ako ng parang concept. From there, sabi ko, what if gawan ko ng kanta yung feeling na sobrang init, ganun. And I thought of the concept of shit, sobrang init, na sexy. So, pag vision kasi, minsan parang gusto na talaga namin mag-try talaga ng mga mas grabe sexy, sexy concept. So, from there, doon talaga nag-stem out na lahat. And, nakukulangan pa ako initially sa ginawa kong song. So, nag-tap ako ng member, which is si Enzo. And knowing naman na si Enzo nagsulat ng Coco, which is also a seductive song, sabi ko, perfect si Enzo for this song to co-write. Kasi, alam niyo naman, medyo bastos din talaga si Enzo. <laughs> So, bagay naman pero medyo bastos. Ayan. Pero ayun, and I'm so happy kasi nung parang pinressure pa ata kita nun. Eh. Dapat bukas meron ka ng lyrics sa ganitong parts, sa ganitong ganyan. And kinabukasan, nagbasa siya. And sobrang happy ko na agad kasi talagang, as in siya nagsulat siya ng pwede pa umaga ka na, ganun. Sa kanya galing yun. Pati yung ano pa ba? Yung ano, sa akin sumakay. Sa kanya yun! Di ba ang bastos? Sobrang bastos. Ah, sige, ikaw na.
Actually, ano, nung pinasa niya sa akin yun, syempre hindi ko pa ma-gets nung una kasi hindi yung kanta. Pero, andun yung kaba kasi parang sabi niya, "Uy, ano, may ipapasa akong kanta, ano, feeling ko kaya mo to. Bastos ka naman yan." <laughs> Hindi, sabi ko, tatry ko yung creativity ko na magpasa agad. And actually, buti na lang, nung nagpasa siya, I'm in a very creative state of mind and nagpasa agad. And Hello. Nagbasa ako agad and natuwa ako na natuwa si Franz and I'm very happy na kinalabasan ng song and sana magustuhan niyo. Yun lang.
Siguro sa mga Bixies natin dyan, hindi namin first time makapag-work with Cursebox. Sa 2020 album namin, maraming mga songs din na co-produce din si Cursebox sa mga songs dun sa album. And initially, nung sinulat ko talaga yung Shit Sobrang Init, si Cursebox talaga yung unang pumasok sa isip ko na yung tamang tao na makakapag-produce ng beats, saka kung ano yung gusto nating vibe dun sa song. So, ayun. Nung kinontak na namin si Cursebox, pinasa ko na yung song, ganyan, ganyan. Nagulat ako kasi, ano, usually kapag ganun, di ba, ano, parang pag-ano pa tayo ng songwriting sessions, ganyan. Pero sabi niya, "Solid bro," gano'n siya. Parang, "Solid bro, record na tayo agad." So, nirecord namin agad na parang mga one week pa lang. One week after pagkabasa, nag-record na kami. And from there, mas nadagdagan pa ng mga elements. And since we want this to be a summer song, talagang tinake in consideration namin yung elements na it should sound like a tropical song. So may mga instruments dito na may marimba, may ukulele, which exudes the vibe of being a tropical summer song. So, yun.
Okay, Patrick, start sa'yo.
Oh, hello. Yung pinaka-favorite line ko siguro yung chorus part. Or kailangan linya talaga to?
Pwede mo kantahin kung gusto mo.
Hindi, hindi. Yung hook pala. <laughs> Yung hook ako.
Oh, shit.
Eh, <laughs> hindi yung mic putol-putol pero yun. Alam ko yun.
Saya nung answer niya. Dami nating nalaman. Hindi, yung favorite part niya yung shit, sobrang init talaga pag nakasama ka. Iba ang ganda.
Yan. Okay. Actually po, favorite line ko yung bridge part.
Sample daw.
Pwede ka naman magpahinga dito. Halika na, dala mo sa akin di na dito.
Ako siguro yung pinaka-favorite part ko is yung first part, yung first verse. Yung
Nahihila, nahihila tuwing ngumingiti.
Hindi di na di makahindi. Yan. Ako naman yung ano, sana magstay kung baka ibalik. Yun lang.
Ako yung pwede pa umaga ka na. Kayo, Direk, ano pong favorite line niyo po?
Nakakahiya kumanta. Ako gusto ko, ako sobrang ano ko, yung shit sobrang init. Kasi yun talaga yung ni-recall sa akin. I mean, ayun yung, nung narinig namin yun, sabi namin, "Shit!"
Ako, same din po yung favorite ko, katulad ng kay Direk Miko, because it's very relevant and relatable.